Mayadlaw mga coy, padulong mi sa barangay Nubi kay moabang mi. Paghuman at tutas din cakes kay mamili sa partido si Badang. Ini na nato mangukay sa tagapit. Untong tutok mga coy nagkasinabot mi ni Erlo, o Ako si Badang nga magabang may og dito sa barangay no ibe aron nga makapasingot may pagkagabi i sa wala pa minang lakaw ni lantaw ko dinhi sa luyo nila Erlo kay daghan makay motor dili manuntanan ni si Jim si Karmuto sa Erlo pero nganong daghag motor din sa ilang loyo pagkataw-taw dana ni gawa sa Erlo nagwas yang yabe kay mangadto na mi tulo ka hugna nga mong lakaw karon una tumis mis barangay no largo din mi dito sa Denkix kay mamili og sapatos si Badang paghuman mangukay dayon init init pagi ra ng panahon na mga choy na man sa oras nga launa or dos nabot na midi niya sa sa din ni as barangay noybi na buang pamig pangita sa kerteker din niya pero tuar dahil sa sulod matong na okay na human nga nakapabuk, mi dito sa barangay noybi nilaos na po mi dito sa din kicks kaya ron nga masayos sayo po na mong pag uli Dool raman sa bang din kiks manang wala minadugay pag anhi. Saktor gid po at gigamay rag tao din ah. manang si badang din haa perte pa niyang guol lah. Kay basin niyag siya kung unsa iyang paliton. Sa tinudanay lang gid mga choy si badang ragid ang gusto nga mapalit. Kami kuyog-kuyog ramianin na erlo. Daghan sila baligya ang mga sapatos din niya mga cuy Doon ay mga barato, doon sa mga mahal. Pero puro mga nindot mga cuy Nakapalit na kong sapatos din niya sa sa una. ug sa una, brand new pa lang ginabaligya. Pero sa karon doon na sila yung mga ukay-ukay ng sapatos. Doon na sila yung mga class A. Doon na po sila yung mga urig. Cha-cha-cha, balik ta. Nagbuang po pili din ha ang mga cuy pero dili dayto ito mamalit. Kay si Badang, nag-inquire sa mga presyo. Kay para mabajitan daw niya, aron nga pagbalik niya makadala na siya og igo nga kwarta og tungod kay naa ah, naman ta dinhi a ah. ato ah, na lang sulito ni atong paglantaw-lantaw ako ah, ni i-flex sa inyo ha ang puma i don't know kung unsa ni nga klase nga puma pero giganahan kay ko ani ah, Manang gusto kay na kuning paliton puhon after sa among pagatik-atik og pili ah, hoy-hoy nang habaga din nasdo ha kay padulong naman uli may napilian pag humana mo sa din cakes niingon si badang nga mo hapit sa dosya din hias barber shop kay magpatupi ya mao tong pag humana patupi ni badang dali raman kayo igo or gid pod ni kusog ulan manang nagstambay sa mini badang din hias 711 nagpaabot in town nga mutuwak ang uwan kay aron makabaktas mi terbahoan trabahoan erlo wala ra po nagdugay ang uwan manang namaktas sa na mini badang din haa padulong sa trabahoan erlo pag abot na mo sila ng opisina, ah perting hayahaya gada ning tawahan na kay dili pa man mo out sa erlo ah nangukay sa kodiniya at bang. uban na may ni badang pero wala lang siya nakuha sa kamera abig yun mapaldo na kung anong panahon na mga tiyo kay bago nang abli ang ilahang windbreaker pero pagpili nako ako mura na magpinili ang daan alam na kayo basta gani kabadbaran adaghan yun ay mga lasunay wala na po ko nagdugay dito kay o kayan kaya naingon naman sa erlo ang mga na matong hinahinay na bumiyo biyahe padulong ni wa sa balay kay prepare na po para duwa niya gabi eh. kay kung wa ko na sayo murag alas 5 na ni kape ning panahon na ug unya maura to mga choy mga tuyans